Busy ang mga inday doon sa likuran. Hello mga kainday! Ngayon po ay nandito kami sa Bahrain Bay. Kami po ay magbo-boating. Magbo-boating po kami ngayon dito. So, treat ni Amo, ni Mayora. So, ibig sabihin may kapalit to. Pero okay lang kahit na anong kapalit. At least makakadito yata tayo tayo. Nakakapag-enjoy naman kami. Ayan ang mga kasama ko. Ayun yung isa. <laughs> Dahil yan mo na. <laughs> Ayan. Mamaya anuhan natin ng buo yung ano, yung ating video. So ngayon, bigla ng aming plano, bigla ng aming lakad, magbo-boating kami. So sasakay kami sa boat. Ayan o. Ayun. Dapat kahapon to. Kaya lang, ang magaling na maneho, <laughs> hindi kami natin dito. Kasi sabi niya gabi na. So ngayon, andito kami. Ito na yung pagkakataon namin. Kaya sasakay kami ngayon sa boat. Asa na kayo ba? Mamaya ikot na lang tayo dito. Ano gusto niyo? Maliit, malaki? Maliit, malaki. Maliit, malaki. Oo, doon tayo sa malaki para mas maganda. Ay, wag yung mano maliit kasi hindi tayo ano dyan.
Hindi tayo dapat sa dako na ni dara ka ng dako yan na nato up, yan na nato upti. <laughs>
Ayan.
Biglang gala.
Biglang gala na naman. Ano, libre ni Mayora. Hindi namin alam kung ano kapalit. Hayaan mo na, saka na namin iisipin yung kapalit. Ang mahalaga eh, nakagala na naman kami. Kasi, sabi niya kasi sa akin kahapon, ay kanina, ano, nakapag-boat ba kayo kahapon? Sabi ko, hindi. Kasi gabi na daw. Wala na daw bukas. Eh, meron naman pala kahit gabi na. Kaya sabi niya, oh, sige, punta kayo ngayon. O, di ba? Libre naman niya eh. <laughs>
Baba tayo dito kasi dito tayo sa ano, doon sa may
Saan ba?
Dito ba ang ano, ang daan?
Saan mo pupunta?
Parang walang daan dyan ba?
Mayroon restaurant.
Ayan.
Ang daming pwedeng picturean.
Oo nga, mamaya. Magpicture. Sige, hi ka muna dyan.
Hi! It's again.
<laughs> It's you again.
I see you again. <laughs> I see you again.
<laughs> I see you again. <laughs> Nakagaling.
I see you again.
I'll see you again. Ayan. So, ayan, napapunta na kami ngayon kung saan kami pwedeng bumili ng aming ticket para sa aming boating. O, diba? Boat. Ala. Ayan, tara, sakay na. Dito tayo sa ano ni Megastar. <laughs>
Tara, arat na!
Arat na. Dito kami.
Dito sa harapan tayo.
Mas maganda dito tayo, Day.
Eh, hindi nakapwesto naman sila.
Doon tayo sa upuan. Uwahin man ni rin eh.
Ha? Saan ba tayo mas maganda?
Eh, nauna na sila doon eh. Dapat maganda doon sa puta.
Saan tayo?
Saan ka? Magkuha ka ng ano mo doon, oh!
Kailangan may ano dahil life jacket.
Yan, kailangan may life jacket tayo.
Hindi yan sila papayag na walang life.
Mag-life jacket muna tayo. Ayan. Paano ba to, Day? <laughs> Sabihin, paano ba to, Day? Hindi alam eh.
Alis na?
Hindi pa. Tama lang, dyan na lang siya.
Yun ang maganda, oh, sana kami liit lang.
Ayan. Ayan, naka-ready na kami. Sana maliit. Ayun. Oo nga, pang ano lang siya. Ay, ang cute niya, oh.
Ha?
Picture tayo tatlo.
Kaya nga, wag na natin isara.
Ayan, so this is it. Magano kami ng mga 15 minutes. Baliday. Dapat doon na, no?
Video ba yun ba?
Video yan.
Oo. <laughs>
Ah, video yan siya na ano.
Oo. Video lang sa cellphone. Hindi pa nakaano.
Ay, wala na. Maliit lang to.
Kaya nga, maliit lang.
Ano ba tawag yan yung ano, dream come true na kapag ride na rin.
Naka-dream. <laughs> Pero mas maganda siguro kung maaga tayo, no?
<laughs> Oh.
Oo. Sa labas lang.
Ano yan, live ka?
Hindi. Video.
Bye-bye.
Bye guys. We're going now.
Pupunta kami saan? Ayan. Wish granted! Ayan, nakasakay kami sa boat.
Yay!
<laughs> Na ano rin.
15 minutes din to.
Sana all.
Sana all, maulit-ulit.
Ang ganda ng view.
Kaya nga no, ang ganda talaga. Nakakaano.
Hindi makuha yung ano, mamaya. Ay, maano.
Di mamaya pagbalik, saka tayo mag ano.
Oo.
Kita mo? Sige, ganito ko. Yung kamay ni Arlene nakita sa akin, pero sige lang.
Oo. Ayan, okay na sa'yo. Saan kaya tayo makakarating?
Ang ganda no.
Oo.
Ayan, kita na yung Four Seasons Hotel.
Ay, oh, ayan. Kita na nga siya.
TikTok yan, hindi yan live. I-drop ko lang. Facebook ako ngayon. Back, back. Ayun kasi mas malinaw pag video.
Ayan. So, ayan, welcome to Bahrain Bay. Andito kami ngayon. Nakasakay sa... Saan tayo nakasakay? <laughs> Nagbo-boating po kami ngayon. Ayan. Ang ingay. Hindi ko nakaano ako.
Yan ang Avenues. Avenue Mall.
Ah, ayan ang avenues. O, diba?
Tara, pinapunta lang tayo. Tara, para ma-video ba?
Souvenir. Ato, na-appeal man ko dere.
Oo.
Oh, ikot na dere.
Ka-addict sa ano.
Ayan yung nasama ko.
Ka-addict sa... Sarap ng hangin.
Oo.
Kaya nga eh.
Ano yung kamay?
Hindi naman kita yung ano. Ayun.
Labas mo pa, Day.
Oh, pag nalaglag.
Ilabas mo pa para pag nalaglag, natiwas jud ka.
<laughs> Pag nalaglag, tiwas jud yung taon.
Hindi pwede sila yan.
Wala sisiyan mo yung mahulog ka. Hala, nag-ikot na siya.
Ayan, maglibot na mi. <laughs> Mao na niya mong gano'n.
Ayan. Ayan yung Twin Tower.
Sige ra may plano sa mga kauban nga mag-boating lagi ko no dinhi.
Okay lang ngayon, libre.
Pero at least karon libre na, dili na ko uban sa ila. <laughs> At least na kana.
Pwede ka rin magsama dito, at least may guide.
Ah, sa bagay din. Hindi nakaari na sila ni Kuan diri ah, sila ni Pisyo ug si Ate.
Sabi mo libre.
Ah, nag-ano din sila dito.
Oo. Oo, nag-boating din sila.
Ayun, ito lang lang nilang dito sa sasakyan natin.
Kung pwede lang sana no, kaya lang baka mapagalitan tayo. Videoin natin ba sila ng ganito para hindi wala pa giunsa.
Bakit ba tayo?
Wala kay basin makasabanta.
Ah, hindi.
Delikado. Ha? Mao gani. Kaya nga, ayaw na. Baka mamaya.
Kitang-kita Four Season, no?
Kita diha? Ay, oo.
Oo.
Ay, oo nga din no. Ngayon makita man to natin.
Kitang-kita siya.
Tunggo na tayo, isama pa yung...
<laughs> Ayan, we're done.
Akala ko kanina kasama natin to, yung pala, hagdan pala siya.
Hagdan yun, ano naman?
Oo nga eh.
<laughs> Yung palang hagdan.
<laughs> Ay.
Uy, mag-video nga ako dito. Maganda dito videohan.
Ang ganda yung ano dun, no?
Four Season Hotel.
Saan kaya dito
Hmm? Ang,
3 beach ba?
ewan ko lang kung ilang BD rin yan.
3 BD ba yun?
Baka kasi, pero hindi naman sila napunta dun, oh. Napunta ba sila dun?
Doon sila papunta ata. Oh, doon ang way.
Naikot rin, naikot din.
Ay, ikot din sila.
Naikot sila dun?
Oo. Parang sa atin din.
Narating sila rin na dyan, no? Sa lahat ng bahay nila papunta dito.